Dahil month of Muharram na po sa mga Muslim at mga kababayan nating Islam na mananampalataya. Dito sa Turkey, nagse-celebrate po sila ng aşure. Ito po ay gawa sa, parang sa ating gawa sa lugaw, pero ang mga laman nito ay mga fruits. So this is in celebration ng pag-welcome ng the month of Muharram. Ito ay made of bulgur. Tapos may mga nuts, ceviz, lahat po ng mga nuts, mga fruits, dried fruits na kaya mong makita sa panahon ngayon, yan, igawa mong ganito, lutuin mo. Wala po itong gata, kundi completely lang po mga prutas at bulgur. So, matamis po ito siya. Pag ilagay po sa ref is very, very delicious. So, nagpapasalamat po ako sa aking kapitbahay. Kasi maraming maraming salamat sa paggawa mo ng aşure na binigay mo sa amin at sa pamilya ko sa ibaba, sa lolo at lola ni Asya. Ellerine sağlık. Allah razı olsun sana. Bigyan ka ng malakas na pangangatawan. Çok çok teşekkür ederim sa aşure na binigay mo sa amin. Maraming maraming salamat. Every year po talaga gumagawa siya during month of Muharram ng aşure at nagbibigay po talaga sila sa amin. So ako, hindi ako marunong gumawa nito kaya nag-aantay ko pag month of Muharram na nagbibigay yung mga kapitbahay namin ng aşure dito sa amin. Afiyet olsun sa inyong lahat and happy month of Muharram. So ngayon titikman natin kung ano ang lasa niya. Masarap. Napakasarap. Gülsen teyze, napakasarap. Çok lezzetli. Afiyet olsun bana. Sana ellerine sağlık. Meron siyang ba? Orange, may walnut, may peach, dried peach, at marami pang ibang mga nuts. Asya, you try what Gülsen teyze make?
Aşure.
It's very nice. You will love it. Yeah.
Blood.
Is that a blood?
Of yours.
Kedi blood. Napakasarap talaga. Medyo mainit-init pa ito kay bagong gawa. Usually, masarap ito pag malamig. Parang bilo-bilo sa atin. Bilo sa atin mga ginagamit sa kanila ito mga fruits and nuts. May ganito din, oh. Chickpeas, nohut. Tapos merong parang ganyan, beans. Yung ano sa atin yan? Yung malaking beans sa atin, yan. Nagawa sa manatamis. Naalala ko sa ice drop yan noon nalagay. Masarap na masarap siya talaga.
Lagyan na ng cinnamon sa taas. At asukal. Çok teşekkür ederim Gülşen teyze. Ellerine sağlık. Aking teacher, yan tatay ni Asya. Ang history daw nito ng aşure is, nung pag-anaw ng barko, alam mo, sino nakakaalala yung nag-anaw yung Noah's Ark? Siyempre, pagkatapos ng pagbaha, ang lahat ng tao na nakasakay sa Noah's Ark, sinabi ni Noah, kung ano ang mga dala nyo, magluto tayo kasi tapos ng baha, mag-celebrate. So, ang mga tao, kung ano ang dala nila sa pagsakay nila sa barko, usually nung unang panahon, eh, mga dried naman talaga kasi pag winter, kailangan mo i-dry yung pagkain mo kasi walang nabubuhay na mga nuts pag winter. So, ito ang mga dala nila, giluto nila. Kaya, celebrate sila ng Aşure Günü o Aşure Day. Ito na ang panahon na nagselebrasyon dahil natapos na ang pag-anaw sa buong mundo at bumaba na sila sa barko ni Noah. Yun po ang meaning according to mythology na dito sa Turkey. Dito sa aking trabaho, may aşure din sila na nisi-serve.
Var bir tane geçen sene. Geliyordu ya bana. Ha. Yeni karakter.
Kaya lang medyo tinipid yung mga ingredients.